Linisin mo daw muna ang Davao pag ang usapin ay tungkol sa droga dahil pinakatalamak daw sa Davao ang droga. <laughs> Nga naman, yung kanyang mga panakot, yung kanyang kondisyon na kuno ay drug testing sa lahat ng government official bago niya patulan <laughs> yung pagkasa, yung humamon, pinatulan, tapos yung naghamon, siya naman ngayon ang gumawa ng napakaraming kondisyon. Ang ibig sabihin, duwag. Pambansang duwag na nga ngayon ang tawag dito kay Baste Duterte. At may bagong term na naimbento ang mga netizens, yung nabaste. Nabaste si ganito. Halimbawa, naduwag ang ibig sabihin. Madalas kasi ito ang ugali ng mga Duterte. Magtuturo. Kung ano yung mga kawalanghiyaan at kademonyuhan, kagaguhan nila, ituturo yan sa iba. Na akala mo naman, iisipin ng mas nakararami na kayo yung malilinis dahil kayo yung nagtuturo. Tanga. <laughs> Yan ang kaisipan ng mga DDS. Kaya dyan at dyan naniniwala itong mga DDS na magaling, matino, malinis, maunlad ang Davao. Kasi yan yun eh. Sila yung baluktot na ang kaisipan at sila yung naniniwala na pag ikaw ay nagturo, ikaw ang mabuti. Hindi po. <laughs> Yung mga nagtuturo nga, madalas sila pala yung pinakamalala at pasimuno sa kawalang hiyaang ganyan. Diba? Before you throw challenges, take responsibility for your turf. Drug test your entire city government. Let's see who passes. Anything less is just noise. Yan po ang banat. Yan po ang hamon naman ni Representative Chua kay Baste Duterte. Simulan mo sa balwarte mo. Kasi yung si Pulong, meron daw yung drug test na ginawa doon sa Davao. Hair follicle ata. Natural. Eh, hawak nyo lahat dyan sa Davao eh. Magpa-drug test ka ng open. Open sa public. Hindi mo kilala yung gagawa ng testing na yan. Pero kung sa Davao mo rin gagawin, sigurado tayo, sigurado tayo. Hindi kayo, or sigurado tayo, negatibo kayo sa drug test dahil sa Davao ginawa. Good luck.